Oh, nawala ata yung susi ko. Nagbiblink! <laughs> Mga rider, mamahinga. What's up mga idol? Ah, ngayon, itetesting natin itong pinadala sa atin ni Duro Tire, no? Ayan, bagong kabit yan. Tapos yung ating likod, bago din yan. Ah, testing natin kung goods ba siya pang daily, pang cornering, no? Alright, let's go. Alright mga idol, pupunta tayo ngayon sa Sungay Road, dyan sa Talisay, Batangas. At doon natin susubukan tong pinadala sa atin ni Duro Tire na gulong, no? You know, smooth. Nasa eighty yung takbuhan natin, no? Gaya niya, no? Alright, ayos. Nga pala mga idol, si Duro ay nineteen forty-five pa sa Thailand, no? At kung bibilangin natin yon, ah, seventy-nine years na pala si Duro, no? At makakasigurado subok, syempre. Syempre, Thai- Thailand yun eh. Oh, nawala ata yung susi ko. Nagbiblink! <laughs> Smooth! Sarap siya gamitin. Alright! Woo! Suwabe sa cornering tong gulong na to. Ayos. <laughs> Yan, thank you nga pala kay ano no, Sir Yel at sa Duro Tire, no? At inimbitahan nila tayo sa kanilang event. Dito sa papuntang Talisay, maraming singing curve. Kaya gusto ko dito subukan. Smooth eh, oh.
Alright. Gaspol! Woo! Ngayon lang natin na ulit na ibirit si Max ng ganito. Woo! Sarap! Oh, curve, curve oh. Duro Tire! <laughs> Suabe. Alright mga idol, paakyat na tayo ngayon ng Sungay. Dito maraming uh, curve. Gaya nito. Oh, smooth. Sarap! Mga rider, <laughs> mamahinga. Testing natin. Alright, kaya. Ito kasi si Duro, no? Ah, di ba merong hard compound, medium, tsaka yung mga soft compound, yun yung mga ginagamit sa race, no? Race track. Itong pinadala sa atin ni Duro ay uh, medium compound. Uh, fit siya pang daily. Di ba? So, solid. Tsaka abangan nyo sa market na lalabas na rin to. Alright. Lakas ng hangin. Medyo pinalapad-lapad na yung daan dito. Dati kasi nung na nung naabutan ko, naabutan kong ano eh, ah, nagta-traffic sa Lusong. Grabe, nakakatakot. Alright. Yun oh. Sheesh! Kaya! Good thing, no? Pwedeng pwede rin siya sa mga cornering.
Gaya nito, oh. Bikers. Hindi nyo natatanong mga idol. Dati rin ako nagbike. Napakasarap magbike. Hindi mo na maiisip na mainit kasi sobrang sarap. Ayan, nandito na tayo sa view deck. Alright. Para sa akin, goods naman siya, no? Ah, pang daily, pang cornering. At ang masasabi ko ay napaka-quality nitong Duro tire. So yun lamang mga idol sa video ito, no? Thanks for watching. God bless and ride safe all. Alright.